Mistulang eksena sa pelikulang paghabol ng otoridad sa isang colorum na van sa EDSA na tumakas para hindi maisyuhan ng violation ticket. Yan ang ulat ni Rocky o ni Ryan Lesigues.
Nasa kalagitnaan ng matinding traffic sa bahagi ng EDSA Corner Roxas Boulevard ang van na ito nang parahin ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R dahil sa pagiging kolorum nito. Napansin kasi ng operating team na puno ang van ng mga pasahero pero ang plaka ay pangpribado. Ang van dinikitan ng sasakyan ng operating team para sana hindi na ito makaalis. Pero habang hinahanapan nila ng lisensya at mga dokumento ang driver, pumalag ito at sa kasagsagan ng pag-isyu ng tiket, humarurot papalayo ang driver. Ginitgit ng sasakyan ng mga otoridad ang van para sana pigilan ito. Pero nagpumilit na tumakas. Makikipag-ugnayan ng S A I C sa Land Transportation Office para sa pag-i-issue ng show cause order laban sa may-ari at driver ng van.
The report is now with me. I have already uh, written the S A I C C C O C a letter of endorsement attached there with all the pictures, the videos, including the documents uh, showing yung incident report and the police report. This will now be forwarded to the Land Transportation Office for appropriate action. Kasi sila naman yung uh, pwedeng uh, mag-file uh, ng show cause order against yung ating mga, yung driver and the owner of the motor vehicle.
Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng driver at ng may-ari nito.
Kung alam ninyo na wala kayong kasalanan, wala naman kayong dapat ikatakot. Oo. Di ba? So, yung, yung pagtakbo nung, nung van, well, clear manifestation na meron siyang uh, kinakatakutan at may violation siya. Ano yung pwedeng mangyari kung after the investigation, makita na kolorum siya, edi uh, papatawan siya ng multa.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.